Ang bongga ng mga fans ni Paulo Avelino dahil very masunurin sila sa request ng aktor. Sa recent Instagram story nga ni Paulo ay ibinida niya ang letters na bigay ng kanyang mga fans sa U K. Nag-show nga kasi ang KimPau sa Birmingham Barrio Fiesta at five times more pangaraw sa usual ang mga umattend sa event na ito. Maaalalang last May nga ay naglabas ng entry sa kanyang Instagram broadcast channel si Paulo na sinasabing mas prefer niya raw ang handwritten letters kaysa sa luxurious stuff. Kaya ay kung pwede raw ay wag na siyang regaluhan ng mga material na bagay. Say pa nga ni Paulo sa entry niya ay tinatago niya lahat ng letters na ibinibigay sa kanya. Mukhang nagets naman ito ng mga tagahanga dahil letters nga ang pinaulan nila kay Paulo sa U K visit nila ni Kim Chiu. Very humble naman talaga itong si Pao dahil more than the material things nga ay mas na-appreciate. Kahit kasikatan ni Paulo ay wala siyang balak i-take advantage ng kanyang mga fans at hindi siya nagde-demand, kaya't hindi na rin nakakapagtaka kung bakit marami ang bet na bet siya. Bukod pa nga sa ugaling ito ni Paulo, makikita din daw kung paano nito itrato ang aktres na si Kim. At ang mas nagpakilig sa mga fan ay ang mismong nakuhanan ng video, ang pagkuha ni Paulo ng daladalang bag ni Kim, sabay sabing ako na babe. Ilang ulit naman na inulit-ulit ng mga fan ng video na ngunit talagang iisa lang ang sinasabi at hindi na ide-deny na babe nga ang tawag ng aktor kay Kim Chiu.